Isang dekada na ang nakalipas mula nang maganap ang insidenteng pananakit kay Vhong Navarro nila Cedric Lee at ng kanyang mga kasamahan. Matapos ang napakahabang panahon, tuluyan na nakamit ni Vhong ang hustisya. Hinatulan ng guilty sina Cedric at Deniece Cornejo at mga kasamahan nila. At narito ang reaksyon ng mga netizen. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ng netizens sa guilty decision kina Cedric Lee at Deniece Cornejo. The Case. 10 taon na ang nakararaan mula nang maganap ang insidenteng pambubugbog, paggapos, pananakot, pangangwalta at pagditina kay Vhong sa condo unit ni Deniece sa Taguig City noong gabi ng January 22, 2014. Noong gabing yon, kinunan ng video si Vhong na nagsasabing siya ay nanggahasa ng kanyang kaibigan. Kita sa video ang private part niya pati ang kanyang mukha kung saan ginamit ang grupo ni Cedric ang video pang blackmail kay Vhong. Sinubukang hingan ni Cedric si Vhong ng 200,000 hanggang 2 million pesos para hindi ilabas ang naturang video. Noong panahong yon ay pumayag magbigay si Vhong ng 1 million pesos sa takot sa banta ng mga akusado na papatayin siya at kanyang pamilya kung hindi siya sumunod sa gusto ng mga ito. Pinakawalan lamang si Vhong matapos siyang ipablotter at sapilitang papirmahin ang salaysay niya na kanyang inabuso si Deniece. Sinabi ni Cedric kay Vhong na kinabukasan ibibigay sa kanya ang bank details kung saan niya idedeposito ang pera. Hindi natuloy ang pagbigay ni Vhong ng pera dahil kinabukasan matapos ang insidente ay nagsuplong siya sa NBI. Cedric Lee and Deniece Cornejo's final verdict. Matapos ang napakahabang panahon ay nakamit na ni Vhong ang hustisya. Hinatulang guilty beyond reasonable doubt sila Deniece, Cedric at dalawang iba pa kaugnay ng kasong serious illegal detention for ransom na inihain ni Vhong. Reclusion perpetua ang ibinabang hatol ng Taguig Regional Trial Court Branch 153 sa nangyaring promulgation nitong Huwebes sa umaga, May 2, 2024 na binasa ni Judge Mariam Bien. Katumbas ito ng parusang hanggang 40 years na pagkakulong. Maliban kina Deniece at Cedric, kasamang pinatawan ng parusa ng Taguig Court sina Ferdinand Guerrero at Simeon Raz. Kanselado na rin ang piyansang inilagak ng mga nabanggit. Committed na sa kulungan at hindi na pinalabas sina Deniece at Simeon, bagay na parehong dumalo sa promulgation. Isang warrant of arrest ang inilabas laban kina Cedric at Ferdinand. Pinagbayad din ng danyos na 300,000 pesos ang mga akusado bilang civil indemnity, moral damages at exemplary damages. Sinabi ng tagapagsalita ng Bureau of Immigration sa media na si Cedric ay may aktibong hold departure order mula noong 2014 at isang warrant of arrest mula noong 2015. Idinagdag ng Bureau of Immigration na nangangako silang ipatupad ang nasabing mga kautusan kung makatagpo sila Cedric at Ferdinand sa anumang mga port of entry o exit. Maaari pang iapila ng mga nabanggit ang kanilang sentensya, ngunit wala pang pahayag ang kanilang panig tungkol dito. Hindi rin dumalo si Vhong, ngunit sinabi ng abogado niya na nagpapasalamat ito sa kinalabasan ng kaso matapos makamit ang hustisya.
Matatandaan na una nang nahatulan ng Taguig Court sina Cedric at Deniece ng pagkakakulong matapos ang grave coercion case dahil sa pag-atake noon kay Vhong. Taong 2022 nang arestuhin si Vhong matapos ireklamo ng acts of lasciviousness at panggagahasa ni Deniece. Gayunpaman, ibinasura ng Korte Suprema ang dalawang kasong ito laban kay Vhong noong 2023. Pinayagan siya makapagpiyansa noon kahit karaniwang non-bailable ang kasong ito. Samantala, ilang oras matapos mahatulang guilty beyond reasonable doubt, boluntaryong sumuko si Cedric sa NBI. Lahad ni NBI Director Attorney Medardo de Lemos, inaresto ng agents ng ahensya si Cedric sa isang lugar sa Mandaluyong matapos nitong ipaabot ang mensaheng susuko siya. Pagkatapos sa kanyang pagkaaresto ay kinunan ng mugshot at fingerprints si Cedric, nakapansin-pansing nakangiti pa. Nang tanungin kung bakit sa NBI siya sumuko, sabi ni Cedric, pakiramdam niya ay mas ligtas siya doon. Vhong is grateful for justice amid guilty ruling for Cedric and Deniece. Sa napakagandang balitang ito, agad naman na naglabas ng reaksyon si Vhong. Nang araw ding yon, ginamit niya ang pagkakataon ng entablado ng programang It's Showtime upang pasalamatan ang lahat ng sumuporta sa kanya at hindi bumitaw mula simula sa halos mahabang dekada na kaso hanggang sa pagkamit niya ng hustisya. Bakas ang walang mapagsidlang kaligayahang nararamdaman ni Vhong. Una sa kanyang pinasalamatan ay ang Panginoon dahil palagi ito nakagabay sa kanya. Sa daming araw niyang pinagdaanan sa buhay, ito ang kanyang naging sentro at napatunayang totoo ang presensya ng Maykapal. Nagpahayag din si Vhong ng lubos na pasasalamat sa mga executive ng ABS-CBN na hindi tumalikod sa kanya, maging sa kanyang mga tagahanga na sumuporta at naniwala sa kanya. Gayon din ang kanyang manager na si Direk Chito Roño at ang mga kasamahan sa Street Boys. Hindi rin nakalimutang banggitin ni Vhong ang It's Showtime family niya na pinasalamatan niya sa mahabang pasensya at unawang binigay ng mga ito sa kanya. Naging emosyonal naman si Vhong at nagpasalamat sa korte, sa kanyang mga abogado, pamilya at mga kaibigan. Bago matapos ang kanyang talumpati, nag-shout out si Vhong para sa kanyang mga anak na sina Ice at Bruno at lalong-lalo na sa kanyang asawang si Tanya Bautista na sinabing babawi siya sa kanyang mga pagkakamali sa nakaraan. Netizens' reactions. Sa gitna ng pagkapanalo ni Vhong, katulad ng inaasahan, maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang magkahalong mga opinyon at reaksyon. May ilang kumwestiyon kung ang parusang ito ay nararapat ba sa krimeng naganap. Hindi anila sila makapaniwala sa naging pasya ng korte na habang buhay na pagkabilanggo ang parusa. Masyado nga raw mabigat ang pagpataw na ito para sa ganitong klaseng kaso na dinaig pa ang pumatay ng tao. May kasalanan din naman daw si Vhong dahil bakit pa ito nambababae, gayon may karelasyon siya. Pwede nga raw sabihin na nakarma lang siya sa ginawang pagtataksil. Maswerte nga raw ito at hindi siya iniwan ng nobya noon, gayong alam ng publiko ang ginawa niyang panloloko.
May iba namang netizens na ikinalungkot ang proseso ng batas dito sa Pilipinas. Grabe nga raw ang itinagal ng kaso ni Vhong at ngayon lang napagdesisyonan. Nasa Regional Trial Court pa nga raw ang kaso kaya pwede pang umapila ang mga akusado na paniguradong ilang taon na naman daw ang aabutin nito. May netizen din na napatanong na kung isang ordinaryong mamamayan lang kaya, hindi kaya magiging pareho ang resulta kumpara sa isang influential na negosyante. Samantala sa kabila ng mga ebidensyang iniharap sa hukuman, may ilan pa rin nanatiling kritikal sa hatol. Ayon sa ilan, hindi raw sapat ang mga ebidensya upang maipakita ang buong katotohanan sa likod ng krimen. May mga netizens din na nagpahayag ng kanilang simpatya kay Deniece. Anila'y kawawa ito dahil si Cedric naman daw ang pinaka-guilty sa pangyayaring ito. Nakakalungkot anila isipin na habang sina Deniece at Simeon ay nagpakita ng pagdalo sa pagpapasya ng korte, agad silang diniretso sa bilangguan. Aminado naman ng ilang netizen na mali ang ginawa ng grupo ni Cedric pero hindi sila naniniwala na inosente si Vhong. Dapat sana ang ginawa nina Deniece at Cedric ay nireport agad sa pulisya ang nangyari sa halip na ilagay ang batas sa kanilang mga sariling kamay. Samantala may iba namang nagtanggol kay Vhong na bagamat aminadong naging naughty ito, hindi naman anila nangangahulugang masamang tao na ito. Tiyak nga raw na marami na itong natutunang aral sa mga nangyari. Kaugnay naman ng voluntaryong pagsuko ni Cedric, sa kabila ng tuwa, hindi maiwasang pagdudahan ng ilang netizens ang plano nito. Ang creepy at nakakatakot nga raw ng datingan ni Cedric nakangiti pa habang kinukuhanan ng mugshot na para bang may binabalak. Tiyak nga raw na may bala ang mga ito kaya hindi takot makulong. Hindi naman daw basta-basta na lamang susuko si Cedric kung alam ng kanyang kampo na wala siyang laban. Dahil na rin sa hindi maitatangging yaman at koneksyon ni Cedric, hula pa ng ibang netizens sa paniguradong VIP treatment ito sa loob ng kulungan sa hirit na very important preso. Aminin man daw o hindi, talagang mapera si Cedric at kayang-kaya nitong umapila sa Supreme Court kaya payo nila kay Vhong ay wag muna itong magdiwang at hindi pa tapos ang laban. Samantala, marami namang netizens ang natuwa sa desisyon ng korte pabor kay Vhong. Sa social media, mababasa ang mga positibong reaksyon mula sa mga netizen na nagpapahayag ng kanilang kasiyahan at suporta sa pagkakamit ng hustisya. Ibinahagi ng ilan ang kanilang mga saloobin na sinasabing, "Stories of justice and triumph of what is right come our way. This is one of those days we can say that justice is still possible." At "Justice prevail. Congratulations, Vhong Navarro. You deserve it."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!